Kumusta, mga kaibigan, sa channel ni Waylohr. Ngayon, ipapakita ko paano kopyahin ang laro sa Roblox. Legal to. Panoorin ang buong video dahil may mga detalyeng dapat pansinin. Una, huwag gamitin ang main account nyo. May mga larong pag na-download, pwedeng ma-hack ang account mo. Kaya gumamit ng ibang account para dito. I-click ang search sa Roblox at i-type ang Uncopylocked. Ayan, nandito na tayo. Ito'y opisyal at legal na paraan. Okay? Halimbawa, gusto kong i-download at i-edit tulad ng one-on-one block. Punta rito, click sa tatlong tuldok, tapos edit in studio. Makakatulong to sa mga gusto mag-develop ng laro. Ayun. Pwede rin to sa mga gustong mag-improve ng gawa. Hindi ako pabor sa pagnanakaw ng ideya, pero pwedeng gamitin to para matuto. Ganito ang itsura nito. Nandito lahat ng codes. Yun lang yon. Si Waylohr to. Like at subscribe sa channel. Ingat kayo. Paalam sa lahat.